Mangunguha tayo ngayon ng Madre de Agua. Ito sa mga Madre de Agua rito mga kapigmate. Pero hindi na natin kukunin yun kasi masyadong manipis na. Marami tayo tanim dito na Madre de Agua sa likuran. Uh, yung Madre de Agua mga kapigmate, uh, ginagamit ko to sa mga bagong anak na baboy saka sa mga la, la, ano, gamit na gamit to sa mga piglet mga kapigmate. So ito yung mga Madre de Agua natin. Kaya madami na. So kukuha lang tayo ng konti. Kasi ito, uh, simula umaga hanggang hapon din natin pinakain yung mga piglet natin. So ang gagawin natin ngayong three thirty, kasi three thirty pakain ko, papakainin ko muna yung mga inahin, tapos isusunod ko na yung mga piglet. So ito yung Madre de Agua mga kapigmate. So ayan, madami po yan. Ayan, meron pa doon. Marami tong ano to, kaya lang uh, nauubos na. So ito lang kukunin natin. Ito yung i-mix ko sa pakain ko sa mga piglet. Ang gusto ko lang naman mga kapigmate bago ako magwalay ay talagang matatakaw, malalakas kumain yung mga piglet natin. So punta natin yung mga piglet natin. So maya maya mga three, papaliguan na natin itong mga to. Yan. Papaliguan na natin yan. Tapos ipiprepare ko lang tong pampakain sa mga piglet natin. So ito yung mga piglet natin. So hindi pa natin sinasama sa inahin. So ito yung inahin. Yan. So ito yung mga piglet natin mga kapigmate. So ayan. So wala naman pumayat mga kapigmate kasi isang araw lang yan. So hindi pa isang araw, uh, dose or ay wala naman dose. So bali mga ten hours, mga ten hours ganon, ten hours lang natin binubukod sa inahin. So ang gagawin natin, maglalagay tayo doon ng pakainan. Tapos feeds na booster feeds saka tong ano, saka yung boss, yung yung ano ko nga pala dito mga kapigmate, uh, yung pinapakain kong booster feeds sa kanila, may mix akong grower. So minimixan ko yan yung mga piglet na grower mga kapigmate. So ngayon, <laughs> mapap mga mga nagwawala na sila mga kapigmate kasi kaninang umaga pa yan. Ah, kaninang umaga pa yan, walang, walang dede mga yan, walang ano. Ang gagawin natin dyan, papaliguan natin ang inahin. Lahat ng inahin natin papaliguan natin. Tapos yung mga piglet natin, ay papahuli natin ang pagkain. Tapos bibidyoan ko para makita nyo. So yun lang. So post ko muna ito mga kapigmate at papaliguan ko muna sila. Ito, i-chop ko na rin to. Nakatatapos lang natin magpaligo. So mga ka, mga gusto na nilang kumain. So pakay pakainin muna natin itong mga inahin mga kapigmate bago yung mga piglet. So nakahanda na yung feeder nila doon. Papakainin na natin yan. So ito muna unahin natin. So yan, mga napakain na natin yung mga inahin natin. Yan. So ayan, ganito ako magpakain. May mga tubig mga kapigmate. Matubig. Yan. So ito napaki, pinakain. Lactating sa grower. So ito naman grower lang. So buntis po yan. Hmm. Tapos ito naman, lactating grower din. Ito po hindi buntis. Yan yung ating pinapalandi na si Cookies. Ito buntis din siya. Yan. Ito naman po grower ang pakain natin dito. So ayan, masabaw.
So, ayan. So, okay. So, ngayon, ang papakainin naman natin yung mga piglet natin mga kapigmate. So, ito yung mga piglet natin na uh, winalay muna natin ng maghapon. So, papakainin natin. Uh, po, ilagay ko lang yung camera natin para naman mapanood nyo ng ayos. Set up ko lang ha. Ayan. So, lalagyan natin ng pakain. So, ito may grower tayong pakain. Saka booster feeds. So, lagyan natin ng feeder. Excuse. Ayan. Ayan. So, para hindi sila magabawasan. So, ito, booster, booster feeds to mga kapigmate. Ayan, booster feeds. Tapos ito naman mga kapigmate, ito yung tinadtad natin na madre de agua, yung dahon, yung kinuha natin kanina. Ayan. Lalagay lang natin dyan. Ayan, para masabik silang kumain mga kapigmate. Ayan. Tapos yung, yung grower feeds natin, yan, uh, sasama lang natin. Ayan. So, dry feeding tayo mga kapigmate. Ayan mga kapigmate. So, ayan, medyo natatakot pa sila. Tapos lalagyan ko lang ng tubig dito mga kapigmate. Yan. So, effective na effective tong paraan na to mga kapigmate. Kahit kumakain na yung mga piglet nyo, kung mahihina naman kumain. So, ayan, kakain po yan pag nagutom. So, ayan, may isa tayong hindi nakain. Pero maya-maya kakain din po yan. Yan yung pinakamaliit. Pero kakain din po yan. So, ayan. So, lagyan lang natin ng basan ng tubig ng inuman. So, ayan ang ginagawa ko mga kapigmate ng ano, bago ako magwalay. Isang araw lang naman po yung ginagawa ko. So, maghapong hindi ko papakainin. Tapos, pagdating ng hapon o isang maghapon ko pa, basta maghapon ako hindi magpapakain sa kanila, hindi ako magpapadede sa inahin. Tapos pagdating ng hapon niya, papakainin ko sila. So, ganyan sila. Tapos, mamaya pagkakain nila mga kapigmate, isasama ko na dito sa inahin. Yan.
Yan, okay mga kapigmate. So yun yung maliit, nakain na din. O, kakain at kakain po silang lahat diyan mga kapigmate kasi maghapon po silang walang kain. So yan, ganyan po mga kapigmate ang ginagawa ko para pag nagwalay ako talagang malalakas kumain yung mga piglet natin mga kapigmate. So yan mga kapigmate. So lahat ng alam natin o lahat ng ginagawa ko dito sa baboy namin mga kapigmate, sineshare ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. So hindi ko naman inaano na gayahin nyo. Ang akin lang, binibigyan ko lang kayo ng idea para sa pag-aalaga ng baboy, lalo na sa mga inahin. So ayan, kung papansin niyo, lalakas silang kumain, no? So ang gagawin natin dyan mga kapigmate, pag mga hindi na sila kumakain, ibig sabihin mga busog na, tatanggalin ko na yung feeds nila. Tapos tatanggalin ko na rin tong harang na to para makadede na sila sa inahin. Ayan. So bali twenty-four days nila ngayon mga kapigmate ha, since birth. So tingnan nyo na lang yung laki nila. So itong ano natin, lapad nito, two feet to mga kapigmate yung lapad ng kanilang uh, plastic matting. two feet po yan. Tapos may nagtanong nga pala sa, sa akin kanina mga kapigmate, ang sabi niya sa akin, Sir, paano yan? Yung <coughs> yan. Yung mga piglet mo na winalay, yung binukod mo sa inahin, tapos yung inahin, hindi madededehan daw, hindi raw madededehan yung inahin natin. Ano daw, mapapanis daw yung gatas ng inahin. So, ewan ko ba? So mga kapigmate, sabihin ko lang sa inyo, ang gatas na nasa tiyan pa ng inahin o nasa katawan pa ng inahin mga kapigmate, hindi po yan napapanis. Hindi po yan napapanis mga kapigmate. Nasa loob ng katawan niya ng baboy. Hindi po yan napapanis mga kapigmate. Okay? Saka yung ang baboy po mga kapigmate, um, ang gatas po niyan, pag nagpapadede siya, pag may, sabihin natin na pag may gustong dumede sa kanya, pag di ba pag nakaya, nagpo-produce po yan ng gatas, nagpo-produce. Pag walang dumedede sa kanya, hindi po siya nagpo-produce ng gatas. Pero may gatas sa kanyang dede, pero pag pinisil mo, nasisirit niya mga yan, pero hindi po yun napapanis mga kapigmate. Hindi siya napapanis. Itong gantong paraan mga kapigmate, uh, maraming beses ko nang ginagawa dito sa babuyan namin. So wala naman ako nakikitang problema. Saka napakaganda pa ng resulta mga kapigmate. So, yan, mukhang kukulangin pa yung pinakain natin sa mga piglet natin. Yung iba umiinom na. Ano? Umiinom na yung iba mga kapigmate. Mukhang kukulangin yung binigay nating pizza. Ah, mukhang hindi naman. Sa ganyan mga kapigmate, yan, kagaya niyan. So yung matitira niyan, diyan ko na lang ilalagay, tapos tatanggalin ko na lang tong harang na to. Yan. So yan mga pigmate, oh, biglang lakas, biglang lakas kumain ng feeds ng mga piglet natin.
Uh, hindi natin mapipigilan yan sa paglakas kumain. Pag ganyan ang ginawa nyo, isang araw lang, subukan nyo mga kapigmate, isang araw lang na hindi nyo papakainin yung baboy nyo, ay yung mga biik nyo, pagdating ng hapon, uh, pakainin nyo, tapos pakainin nyo ng pure feeds, tapos isama na sa inahin. Ganun lang mga kapigmate. Tapos sa mga susunod na araw niya, kada pakain nyo, uh, lalapit at lalapit talaga yung mga piglet para kumain. So, ayan. Mukhang mauubos pa mga kapigmate yung ating nilagay. So tubig. So kukulangan tayo ng tubig. So lalagyan ko muna ng tubig. Ayan. Sa mga piglet natin mga kapigmate, wala pong nagtatae. So yun po ay, yun ang kauna-unahan nung kong pinag-aralan sa simula ng pag-aalaga ko ng baboy. Yun ang kauna-unahan kong pinag-aralan, yung mawala yung magtae sa mga piglet ko mga kapigmate. Pero may nagtatay pa rin, hindi, ano, hindi maiwasan, pero madali lang natin magawa ng paraan. O, ayan. O, lakas, di ba? Ang lakas na nila kumain. So, panoorin lang natin mga kapigmate. Itong inay natin, napakain na rin natin. So, pakain natin sa inay natin. Ano ulit mga kapigmate? four kilo. So, mapapansin nyo yung dede niya, bukol na bukol, no? Kaya pag dumede ito mga to mamaya, nako, sagana sa gatas mga kapigmate. Sana kayanin lang ng piglet natin para hindi sila magtae. <laughs> Ano, so inom lang sila ng tubig. Pero may mga kumakain pa. So, <laughs> tama na tong video natin mga kapigmate. Tapusin na natin kasi medyo hahaba pa. So, malalaki yan. Mga uminom na lang yung iba. Ibig sabihin mga busog na. So, wala, wala tayo, walang piglet na hindi kumakain. Lahat po sila kumain na mga kapigmate. So, yun lang mga kapigmate. Pinagpawisan ako. Sobrang init kasi mga kapigmate. So, yun lang. Maraming salamat mga kapigmate. Sana magkaroon kayo ng idea. So, yun lang. Gandang hapon sa inyo lahat.